twelve. Pansusi. Labong-labo na yung neutral light. sais na lang. Hmm. O di battery. sais voltahe. Andar, ayun, oh, fifteen. Okay. fifteen. Oh, twenty. Ilan yun? Oh. nineteen. twenty-seven, thirty. Oh, Jesus Maria. Tayo na natin. Maabot pa ng thirty voltahe. Ang regulator dito yung kinabit. Sana all. Yan. So ito, pinabuklas, pinabaklas ko na yung kasana ko, no. Oh, ito yung ano, mahilig mag-ipit-ipit. Ayan, oh, nagrereklamo yung may-ari, wala raw brake light. Oh, paano magkakaroon yan? Okay. So ito po ay isa pong Honda Wave one ten po ito, no, mga sir. Ito po yung sumapit sa mga kamay ng mga, mga malulupit. Ayan, no. M D L, dito lang nilagay. Yan. Ito yung harness. Ganyan pong kadugyot yung tumirada nito. O, papagawa kayo, okay lang sa inyo yan. May wire pa dito, no? Eh, wala namang problema yon. Motor nyo yan eh. Kung sumilab yan, ay wala tayong problema. Kayo mamamroblema, di ba? Oh. Sana bago nyo binili, pabuksan yung kaha. <laughs> Hindi natin na-interview yung may-ari. Naka six L E D, ewan ko kung buhay pa yan. Balikan namin kayo, hanapin ko muna problema. So, inayos na ng anak ko yung wiring, no? Yan. Kasi wala naman kaming inabot na sakit. So, wala nang sakit-sakit. Hinang na diretso. Hinang po, no, mga sir? Hinang po. Ito po lahat po ng inabutan namin dito. Nakabuhol kamay. Naka-electrical tape. Ayan. So, ngayon, nakahinang na po siya. Balitaan ko po kayo doon sa ating um, regulator. Papakita ko sa inyo. Para meron kayong idea doon sa mga maling gawain, ano? Kung makikita nyo, ito po yung regulator. So, wala naman ako masabi, talagang genuine, lihiwa. Kaso, kung mapagmamasdan nyo siya, sir, no? Ito, oh. Ayan.
No? Kita ba? Lumabas na po yung laman. Ayan, lumabas na po. Mapapansin nyo, nakaramdam po ng sobrang init yan. Ayan. Okay? Oh. Yan, oh. Sobrang hong init ng wire na yan, nakaramdam ho yan. Buot tangi lang siya. Tapos itong kulay dilaw, ayan, matigas na, oh. Oh. Matigas na. Nakaramdam ho lang kasi ng maling wiring ito. Yan. Tapos yung red wire, ganun din. Oh. Kita naman sa kulay na nakakaramdam to ng sobrang init. Okay? Palitan natin ang regulator. Sabi ko nga, pag dumating sa akin, no, bago ko i-release yung motor, kung hanggat kaya ko yung iayos ng maayos na maayos yung motor, no, yan. Igagawin natin. So, ito, baterya, bago to, makikita nyo, no. Yan, diretsong-diretso. Iba. Diretsong-diretso yung baterya, di ba? Dito sa ibabaw, yan. Diretso din. Sa likod, diretso din. Okay, bago po ito mga sir. O D, gel type. Matibay po ito. Ito lang nire-recommend ako sa mga customer. Tumatagal din naman. Ito po yung nalis natin baterya sa kanya. Kaya na lang humusga. Ayan. Sa unang video, nakita nyo, umaabot ng thirty voltahe. Ayun, oh. May box sa ibabaw. Diba? Ito yung likod. Hmm. Diba? Oh, buntis. Buntis yung likod. Hmm. Ah, sabihin, pwede pa. Eh di kayo, ikabit nyo sa motor nyo. <laughs> Sumapit na po ito sa overcharge. Sala na po ito. Ano? Oh, lobong-lobo baterya. Di po ba? Ano po sanhi? No? Pakita ko yung sanhi. Kung kanina may nakita kayo sa unang video, may wire na nakaipit banda rito, no, mga sir, no? Yung wire na yon, yun po yung kulay black na wire. Inipit po dito. Ang pagkakamali pa ho, dapat to, ang ipit nun sa kulay black. May black wire ho yan eh. Diyan. Dito ho nakaipit, sir, sa green. So, ibig sabihin, nakokontrol lang yung voltahe pagka inaapakan ng preno o kaya nagpipreno. Doon lang nakokontrol. Pero pag hindi inaapakan ng preno, kasi nga, sa green nakakabit, diretso yung charge niya. Ang nangyari, lobo baterya. Dito po dapat yan nakakakonekta, no, sa kulay black. Ngayon, pag ako tumirada, wala na hong ganun. Walang ganun, no? Pakita natin. Yung black at saka red ng regulator, isinasama ko na po yan sa kulay pula ng baterya.
Maliwanag po. Wala na ho. Kung may nagsasabi mang mali itong ginagawa ko, no, sana marami na akong bateryang napalobo. Nagtataka lang ako bakit isa, wala pa nagrereklamo. Oh, yan. Yung black at saka red, sinama ko na, nakahinang sa positive ng baterya. Meron kasi nagsasabi, mali daw yun. Eh di sana marami na, marami na ako nasirang baterya. Sa Honda, green, sa green. Itong dalawang wire na to, galing to na stator. Ayun po galing. Wala na rin po kasing sakit. May sakit, kaso wala na. Putol na yung terminal. Kaya yan. Labas na tayong dalawang wire. Ito, maalin to. Itong dalawang wire na to, sa dilaw at sa puti ng regulator, lihwa. Ganun lang po kasimple mga sir. No? Pagpasensya nyo ng cellphone ko, matanda na. Hihinang na lang yan. Tapos after nun, babasahin tayo ng kuryente, kakabit ko yung baterya.
A few inches later.
So, meron po tayong twelve point eight brand new battery, O D. Abangan ng voltage drop. Yan ang susi. twelve point eight. Start natin mga sir. Idle tayo, twelve point six. Idle mga sir, no? Baba na minor. Ayan. Alright. At high R P M, check po natin kung meron tayong overcharging. fourteen point five. Okay. On natin yung headed ni sir. So, meron tayong low beam, high beam, low beam, high beam. Maliwanag pa kaya hindi nyo pa nakikita. High beam natin. Sama high beam indicator. Low beam sa mini driving light, hindi kita. Low beam sa mini driving light. Okay, high beam. Single low, single high. Tingnan natin yung ating charging. Ayan po mga sir, oh. Maliwanag po, hindi po olats. twelve point nine nine, oh, ninety-six, ninety-five. Okay po, after po ma-full wave, hindi na ho umaabot ng thirty.
Okay po, ayan o. So, i-release na natin yung motor at uuwi pa si sir ng Bacoor. No? Baka sakali na si sir, ipa-check up yung motor. So, marami tayong nakitang mali. Yun. Tama na natin. So, bukas po ang engine, bukas ang headlight. Papaalam na ako, San Pedro Fullwaver. Peace sa inyo lahat. Salamat po.